Magandang araw sa inyo mga kamangyan.
Si Juan Francis.
Ang problema nito ay gearbox. Gearbox. Yung ang problema nito ay timer. Ano? Ayan. Naka number 15 siya. Ayan. Nabalik. Ito ang problema niya. Oh. Dapat yung pag ginanto mo na, i-stuck siya. Saka lang siya under. Pag hinahawakan mo yung ano, number 15. Ano. Bali, ang problema nito ay timer. Bali, dito yung bubuksan sa likod. Yan ang timer niyan. Sira na yung spring. Kaya siya nabalik na. Wala na. Matunog lang siya pag hinahawakan mo. Ayan, sira na. Kaya palitan natin siya. Ayan, bali, gantong style ng kanyang timer. Ayan. Ayan. Yan ang timer niyan. Gayang style. Ayan. Madumi lang to. Ito, bago na. Kaya, sasalpak ko na siya. Bali, gayahin lang natin to. Dito sa isa ay kulay puti. Puti. Bali, dito ay brown. Ayan. Pag gantuhin lang natin, tapos kunin natin yung kabilang dulo. Kung kaliwa, puti sa luma, dito di brown. Kakabit natin sa puti. Ayan. Tapos, dito naman sa una ay blue. Dito blue. Dito naman ay yellow. Kaya itong yellow pupunta sa blue. Ayan, tatlong wire lang to eh. Ayan. Tapos itong red, sa red din. Ayan. Ayan, bali ito ang connection niya. Bago yung yellow, napunta sa blue. Red sa red. Ayan. Kaya subukan natin siyang paandarin. Bali, ikutin ko muna siya. Ayan. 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 Hahawakan ko na lang muna siya. Tapos, papaandarin ko siya.
Oh, ayun, oh. Umaandar na siya. Hawak-hawak ko to. Live yan. Naghiwa-hiwalay ko lang. Ayos. Yan, bali nakabit ko na yung bagong timer. Bali, ito yung lumang timer niya. Yan. Nakabit ko na yung bago. Tapos, ito yung washing na. Yan, ang brand niya ay Sharp Giga 5.0. Kung makikita nyo dito, wala siyang capacitor. Yan, oh. Walang capacitor yung kanyang washing. May ganito talagang brand na ilang beses na ako makagawa ng ganito. Wala siyang capacitor, oh. Kung mapapansin nyo yun, wala na. Sa line, no timer. Ayan, wala siyang capacitor, wala siyang capacitor dyan, oh. Wala. Ayan, subukan natin itong paandarin. Kung ayos ang timer. Yun. Ayos na. Nagpalit lang tayo nito. Ayan. Timer. Bali, ayos na siya. Lagyan natin siya ng tubig. Ayan. Timer lang naging issue niyan. Ayan. Ayos pa. Maganda pa yung kanyang gearbox. Ayos pa yung kanyang motor, belt. Ayan. Ganun lang ang pag-check nung pag hindi na nabalik yung timer. Kanina hindi siya, na number 3 ko siya, number 5. Wala na, na-zero siya. Sira na yung kanyang timer, kaya nagpalit na tayo. Ito lang. Ito ang issue niya, timer lang. Yun lang. Thank you. Ayos na.